You know, kamusta mga lods, mga master? Ayan, bali may bago na naman tayong isi-share na kaalaman mga idol. Bali nagkabit ka ba ng L E D para sa mga signal light mo mga idol at biglang nag-hazard? Nako, para sa iyo tong video na to mga idol. Bali tapusin mo lang at malalaman mo kung paano o ano ang sekreto mga lods. Ayan mga idol, bali umpisa na natin yung pagkabit. Bali ito yung in-order natin kay kumparing Lazada mga lods. Yan. Yan, bali apat to mga lods na signal light. Bali L E D na to. Siya nga pala mga master, paalala ko lang po, ito po ay para sa mga baguhan, sa mga mahilig mag-D I Y mga lods. It, hindi po to mga magagaling, sa mga mahuhusay na po. Bali, paki-skip na lang po ng video. Uh, hanap po kayo ng para angkop sa inyong kaalaman mga lods. Maraming salamat po. Ayan mga lods, bali pati ito yung sa pulihan natin ng signal light. Ayan, kung mapapansin si Rana kasi bala ko ito ay pa-rehistro, kaya gusto ko palitan na siya lahat mga lods. Ayan mga idol, bago-bago natin siya i-wirings. Yan. Bali, siyempre magbubutas tayo ng panibago mga idol. Yan. Bali, sinukat ko siya dito halos halos ten millimeters mga lods. Kaya siyempre kaya ko sinukat para masukat ko rin yung barena na ibabala ko, yung drill bit. Yan, katulad nito na bali number ten. O, ten millimeters mga lods ang ginamit ko. Ayan, bali mga lods, ah, magbubutas na ako dito. Bali tinaas ko siya banda kasi bakal to, kaya ang gagamitin natin na drill bit ay pambakal din mga lods syempre. Ayan, nabutas na natin siya mga idol, kaya pwede na natin ikabit yung ating signal light. Ayan, bali tanggalin lang natin ng nut niya. Ayan. Kasi papasok natin dito sa may butas. Ayan lods, bali nakabit na natin dito sa kabila. Tapos syempre dito naman sa may kabila. Ayan, bali magbubutas din tayo dyan mga lods. Kung ano yung ginawa natin sa kabila, ganun din dito. Bali magbubutas tayo. Ayan. Ayan mga master, bali naikabit na rin natin dito sa kabila. Ayan. Bali pwede na natin i-wiring siya. Bali tanggalin natin muna yung tornilyo. May tornilyo kasi yan dito kabilaan. Bali tatanggalin natin dito yung headlight niya kasi nandito yung mga wirings niya mga lods. Bali itong lumang signal light, syempre tatanggalin natin mga idol. Tapos yung wire niya ng lumang signal light mga idol ah, babaybayin nyo yan. Tapos yung bago, doon nyo lang din ikabit.
Kaya hindi ko yan tinanggal kanina. Bali, para mapakita sa inyo yung wire niyan. Kasi yung wire na yan, doon nyo rin kakabit yung bago. Yung pagbubunutan nyo ng wire yan. Yan, pag binaybay nyo yung lumang signal light mga idol, bali ito yung wire niyan. Bunutin nyo lang, tapos yun, ipalit nyo lang yung kinabit natin. Bali dalawa lang din naman yan, pula itim. Siyempre yung itim sa negative, tapos yung pula positive. Ipapalit nyo lang yun mga idol yung wire. Isasalpak nyo lang doon kung saan nyo tinanggal yung lumang signal light na wire. Yan mga idol, bali nakabit na natin yung pula. Yung pula nakabit ko sa may brown na positive yun mga idol. Pero yung itim, siyempre sa itim din yun ang pinaka-negative ng ating signal light na wire. Ayan mga idol, bali dito naman tayo sa kabila magwa-wiring. Ito yung luma nating signal light. Bali kung babaybayin nyo yan mga lods. Yan. Yan, bali dito yan. Kung saan nyo yan bubunutin, yung lumang wire ng ating signal light, doon nyo lang din isasalpak yung bago. Bali dito kasi ang positive niyan dito mga idol ay kulay green na wire yan. No? Tapos yung negative niya ay itim din. Tapos doon nyo lang din papasok yung isasalpak yung bagong, bago nating signal light mga lods. Yan, bali ito yung wire ng ating bagong signal light. Siyempre yung pula, positive yan. Isasalpak nyo yan sa green na wire. Tapos yung black, siyempre sa itim din. Ayun mga idol, pasensya na kung paulit-ulit yung paliwanag ko mga idol. Gusto ko kasi yung mauna, maunawaan nyo, magets nyo para pag dinownload nyo man yung video na ito, uh, kahit ulit-ulitin nyo panoorin. Gusto ko yung makuha nyo kaagad, tsaka yung hindi kayo magkamali o baka may mag-shorted na ano, para hindi kayo magkamuli, ah, sorry, magkamali sa pagwa-wirings mga lods. Kasi medyo maselan tong kinakabit natin kasi nga pag nagkamali tayo o saka may papalitan pa tayo dito, may mga papalitan tayo. Kasi pag hindi natin ginawa yun, may papalitan tayo at may lalagay pa na iba, eh mag-hazard talaga to mga lods. Ha-hazard po talaga yan. Ayan mga idol, bale tetesting natin muna yung dito sa unahan yan. Bale gumagana siya mga lods. Yan, bale dito sa unahan. Pero pag yan, kinabitan naman natin sa may likuran niya mga lods, eh hindi na gagana yan. Mag-hazard po yan mga idol. Kaya panoorin nyo at sana tapusin nyo to mga idol para hindi ho mag-hazard yan kasi may ilalagay pa po tayo dyan. Ayan mga idol, bali dito na po tayo sa may hulihan. Ayan. Yan, gumagana siya kasi ang pinalitan lang natin yung sa unahan. Kung gusto nyo sa unahan lang yung L E D na gagawin nyo, okay na yan. Wala na tayong ilalagay o wala na tayong papalitan dyan. Pero kasi ito ay papalitan natin pati yung sa likuran. Ayan, kasi sira na eh. Yan. Eto mga idol, bali magbubutas ulit tayo dito. Sus, nalaglag pa. Bali magbubutas ulit po tayo dito kasi yung luma na yan ay tatanggalin ko na rin yan. Ayan mga idol, gumamit ako dito ng yabe, bali para matanggal natin yung lumang signal light. Ayan.
Ayan mga idol, bali natanggal na natin yung lumang signal light. Yan. Tapos syempre yung pinagbunutan na yun mga idol, doon lang din natin isasalpak yung bagong signal light. Kung saan natin binunot sa mga sakit niya. Yan, binukod ko muna yung dalawa. Yan. Tapos doon mo lang din ibabalik yung kung saan mo binunot. Yan, ito yung luma. Tapos kakab-, yan, bali magbubutas tayo dito banda sa may baba. Ayan o. Yan, dyan tayo magbabarena. Diyan ko siya gustong ilagay. Ayan mga idol, bali ito yung wire niya. Yan, bali dinugtungan ko siya mga lods kasi um, kasi may kli. Gawa nung pinutol ko lang yung dating wire nung signal light, tapos dinugtungan ko lang tong bagong signal light na wire para umabot dito sa kanyang pagkakabitan sa mga, mga pinakasakit mga lods. Ay mga lods, bali nakabit ko na rin dito sa may kabila. Kung ano lang naman yung ginawa natin sa kabila, ay ganun din dito sa kabila. Ayan, bali ito yung mga wires niya. Ayan, kung saan nyo lang binunot, doon nyo lang din yung ibalik mga lods. Yan, ito yung mga positive niya, left and right. Yan, kung magkabaliktad man ang wire nyo, baliktarin nyo lang. At tapos ito yung negative niya. Yan, hindi naman kayo maguguluhan dyan. Yan, dalawang itim niya, negative yan, magkatabi po. Yan mga idol, bali pag na-wirings na natin yung sa harap na signal light tapos sa likod, bali may papalitan tayo mga lods. Ayan, bali in-order natin to sa Lazada, yung flasher relay, L E D flasher relay yung bibilhin nyo mga idol. Yan. Nasa sa inyo na lang kung yung gusto nyo yung may tunog o yung wala. Ito kulay orange to, bali na-adjust to mga idol. Papalitan po natin yung stock niya mga idol na flasher relay. Pero pag nakabit natin to mga idol, hindi pa po natatapos dyan. Bali may gagawin pa po tayo dyan mga idol. Kasi kahit ikabit natin yan, bali magpa-flasher pa rin po, ay hahazard, sorry, mag-hazard pa rin po yung ating motor. And mga idol, bali babaklasin ulit natin itong headlight kasi may bubunutin po tayong wire dito mga idol. Tsaka may ilalagay pa po tayo. Yan, bali ito yung ating socket. Yan. Bali tatanggalin po natin yan, yung itim na socket na yan, paghihiwalay natin kasi may bubunutin tayong wire dyan mga idol. Bali green yon at brown mga lods. Ayan, bali natanggal na natin mga idol. Ayan. Bali kung mapapansin nyo dito mga idol, yun, no, yung indicator ng signal light, yun, yung arrow kaliwat kanan yun. Bali kung babaybayin nyo po yung wire nun mga idol, may wire kasi yun yung pinakabumbilya niya na brown at green. Bali tatanggalin po natin yun dito sa may pinakasakit niya mga idol. Ayan.
Ayan mga idol, oh, kung mapapansin nyo yung green na wire o brown, bali tatanggalin po natin yan. Ito yung sa kabila naman yung green. Yan ang tatanggalin natin mga idol. Bali tutusukin po natin yan yung matulis na bagay. O, para matanggal po natin yan. Bali kasi may lock sa loob yan eh. Ayan mga idol, bali tatanggalin natin yung green na wire. Bali sa gitna lang naman yan, you know. Bali anim yan, tapos yung sa gitna, yung isa dyan green, tsaka yung isa sa brown. Bali may lock yan. Tusukin lang natin yung lock sa socket. Yan, matatanggal na natin yan. Ayan o. Tatanggalin natin yung green na wire. Tapos yung isa naman yung brown na wire. Yan. Kung mapapansin nyo, may lock po yan na maliit. Tusukin nyo lang yon. Yung pinaka-lock. Tapos yan, mabubunot nyo na po yung wire na brown. Yan po. Tapos dito sa may kabilang socket niya mga idol, yan o. Yan. Tatanggalin din natin dyan yung green at brown. Yan. Bali, tusukin din po natin yung pinaka-lock niya para mabunot natin yung wire. Ayan. Para mabunot natin tong green. Ayan, kasi may lock yan. Pag nabunot na, nakuha mo, ay na, nasundot mo yung pinaka-lock niya, mabubunot mo na po yung wire yan. Tsaka dito yung brown. Yan. Tusukin lang mo yun, may pinaka-lock po yan. Yan, mabubunot na po natin yung pinaka-wire na yan. Yan. Bali, nabunot na po natin yan mga lods. Yan mga idol, bali pag halimbawa nabunot na natin yung green at brown, bali balik natin yung socket mga lods. Yan. Para, kasi yan, may indicator kasi ng neutral dyan. Bali, basta ibalik natin yon. Basta pag nabunot natin yung wire na brown at green, ibalik na natin yung socket. Tapos may ikakabit pa po tayo dyan mga idol. Yan. Bali, lalagyan po natin ng diode dyan mga lods yan. Bali ganito. Dalawang diode dyan mga idol. Yan. Bali, dinugtungan ko na lang ng wire yan mga lods kasi hininang ko muna bago dinugtungan ko ng wire para madali na lang magkabit. Dito mga idol, bali kakabit natin yan na uh, hindi ko muna siya iti-tape. Bali, gusto kong ipakita sa inyo kung saan yung mga connection niya mga lods. Yan. Itong isa, wire, ay papunta yan sa ating indicator doon sa taas. Sa may pinaka dashboard niya mga lods. Yan. Ikinabit natin siya sa may brown na wire. Yan. Bali ko connect natin siya sa may brown na wire. Itong galing sa diode. Bali nag-Y yan mga idol eh. Yan o, bali nag-Y yung nagsanga. Yan. Tapos itong sa green naman na galing sa indicator mga idol, ipapasok natin yan sa may ano, negative mga lods. Yan, itong green na wire na to. Galing din to sa indicator. Yan yung tinanggal natin sa socket kanina. Bali, yan, magdudugtong tayo dito ng wire sa may negative. Yan, magtatap tayo dito sa may negative na kinabitan natin ng L E D na ano, yan o, nung signal light. May negative yan na wire kulay itim. Bali, magtatap tayo dyan. Papasok tayo ng wire dyan. Tapos, i-connect natin yung dun sa may green sa na wire na galing sa indicator.
Yan mga idol, ah, uulitin ko lang po, hindi, hindi ko po muna yan i-electrical tape o iti-tape ha. Gusto ko kasi ipakita ko sa inyo yung kung saan yung mga connection niya. Bali, siguraduhin nyo lang na huwag siyang magkukunik sa mga ano, sa mga ibang wire na nakikita nyo naman yan kung may nag nagdidikit-dikit na sila shorted eh. Bali, ito na, ito sa kabila naman tayo na wire mga idol. Kung mapapansin nyo, may kinuha tayo sa kanina sa isang socket na wire na uh, brown and green. Yan o. Kabilang socket yan. Yung isang wire dyan mga lods, ididikit natin sa may brown. Yan o. Yan. Tapos sa kabila naman yung isa. Yan. Diode po yan mga lods ha. May diode yan na dalawa. Bali dinugtungan ko lang ng wire. Yan. Yan. Okay na yan mga idol. Tapos siyempre, bago nyo i-tape, uh, testing muna siyempre. Okay mga idol, testing na natin. Yan. Bali gumagana dito sa bandang kaliwa. Ayan. Indicator niya, yun. Nagpapatay sindi na rin mga idol. Ibig sabihin, okay. Ngayon dito sa may pinakalikuran niya, okay naman po mga idol. Dito sa may bandang kaliwa niya. Ngayon kung dito naman sa may kanan, ayan, ito yung kanan. Isi-switch mo yan sa kanan, okay naman mga idol. Tapos indicator niya, ayun, oh, nagbi-blink din. Ayan. Okay na yan mga idol. Ayan, tapos pwede na natin i-tape yan. Tapos siyempre yung pag pagbuhol natin ng ating wire dun sa mga ano, siyempre siguraduhin na natin na hindi siya maglo-lost contact bago natin i-tape. Yan mga lods, oh. Yan, bali na-tape na natin. Yan, bali na ibalik na natin yung mga wire. Siguraduhin natin na wala siyang ano, ibig sabihin talagang silyado nung pagta-tape natin yung wala siyang lumalabas na mga wire kasi baka mag-shorted yan mga lods. Yan, okay na yan. Ayan, ibalik na natin yung headlight niya mga lods. Bali testing natin yung sa kanan. Okay, umilaw naman. Tapos sa kaliwa, wala. Yan. Tapos yung indicator, yan, okay naman. Kasi pag hindi nyo nilagyan ng diode yan mga idol, tapos di kayo nagpalit ng flasher relay, hindi ho, ano yan, mag-hazard po yan. Ayan. Sa, sa kanan, okay naman. Sa kaliwa, okay. Yan. Yan, mapapansin nyo mga lods. Bale, tetesting din natin yung sa may likuran. Ayan, sa likuran, okay naman mga idol. Nagbi-blink naman siya. Yan, sa kabila, okay rin. Yan, mga idol. Ayan mga idol, bali hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat po sa inyo at sana nakakuha kayo ng idea. Uh, thank you po sa inyong lahat. At ingat po kayo palagi.